Et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom, Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat sa mga panig ng buong mundo. Mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, walang makapaglilingkod ng sabay sa dalawang Panginoon, sapagkat kapupuutan niya ang isa at iibigin ang ikalawa. Paglilingkuran ng tapat ang isa at hahamakin ang ikalawa. Hindi kayo makapaglilingkod ng sabay sa Diyos at sa kayamanan. Kaya't sinasabi ko sa inyo, huwag kayong mabagabag tungkol sa pagkain at inumin na kailangan ninyo upang mabuhay, o tungkol sa damit na kailangan ng iyong katawan. Hindi ba't ang buhay ay higit na mahalaga kaysa pagkain, at ang katawan kaysa pananamit? Masdan ninyo ang mga ibon, hindi sila naghahasik ni nag-aani o kaya'y nagtitipon sa banga. Gayunman, pinakakain sila ng iyong amang nasa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa mga ibon? Sino sa inyo ang makapagpapahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang pagkabalisa? At bakit kayo nababagabag tungkol sa pananamit? Isipin ninyo kung paano sumisibol ang mga bulaklak sa parang. Hindi sila nagpapagal ni humabi man. Ngunit ito ang sasabihin ko sa inyo: maging si Solomon ay hindi nakapagsuot ng kasingganda ng isa sa mga bulaklak na ito. Bagamat napakariringal ang mga damit niya. Kung ang mga damo sa kabukiran na buhay ngayon at kinabukasay iginagatong sa kalan, ay dinaramtan ng Diyos, kayo pa kaya? Kay liit ng pananalig ninyo sa Kanya. Kaya't huwag kayong mabalisa tungkol sa inyong kakanin, iinumin, o daramtin, sapagkat ang mga bagay na ito ang kinahuhumalingan ng mga taong wala pang pananalig sa Diyos.
Alam ng inyong Amang nasa langit na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Ngunit pagsumakita ninyo ng higit sa lahat ang pagharian kayo ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. At ipagkakaloob niya ang lahat ng kailangan ninyo. Kaya huwag kayo ninyong ikababahala ang para sa araw ng bukas. Saka na ninyo harapin kapag ito'y dumating. Sapat na ang bawat araw ang kanyang mga suliranin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa pangalawang Korinto at paggunita kay San Luis Gonzaga na manata sa Diyos. Pagsumakita ninyo ng higit sa lahat, ang pagharian kayo ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban at ipagkakaloob niya ang lahat ng kailangan ninyo. Sapagkat kapag ako'y mahina, ako'y malakas. Ito nakasulat sa unang pagbasa. Sa kanyang karanasan ng kahinaan at kapighatian, isinalarawan ni San Pablo kung paano siya tinanggap at pinatatag ng biyaya ng Diyos. Sa kabila ng kanyang tinik sa laman, hindi siya nawalan ng pananampalataya. Sa halip, doon niya nadama ang lakas ng Panginoon. Bilang mga Romano Katoliko, ang ating Ebanghelyo at unang pagbasa ngayon ay nagbibigay liwanag sa dalawang mahalagang katotohanan. Hindi tayo makapaglilingkod sa Diyos at sa kayamanan. Sa panahon natin ngayon, maraming tukso na gawing Diyos ang material na bagay, social media fame, pera, posesyon, at karangyaan. Ngunit malinaw ang paalala ni Jesus. Kung ang puso natin ay hati, hindi tayo magiging buo sa Diyos. Sa kahinaan, lumalakas tayo sa Diyos. Katulad ni San Pablo, ang ating mga pagsubok, karamdaman, kahirapan, pagkabigo ay paanyaya <clears throat> upang lubos tayong umasa sa Diyos.
Sa mga panahon ng sakit, kalamidad at digmaan, marami ang nanumbalik sa pananampalataya sa gitna ng ating pagkadapa. Nadarama natin ang biyaya ng Panginoon. Mga halimbawa ng pagbabago sa ating panahon. Ang paglago ng online evangelization. Maraming parokya ang gumagamit ng social media upang maabot ang hindi na nakadadalo sa misa. Ang pagbalik loob ng maraming kabataan sa simbahan. Sa kabila ng digital distraction, dumarami ang sumasali sa youth ministry at mga formation. Pagtugon ng simbahan sa kahirapan. Sa mga panahon ng kalamidad, ang simbahan ay laging naruroon sa mga relief operations, medical missions, at pagdulog sa mga maralita. Paano natin mababago ang ating mga pagkakamali? Ang pagsisisi at pagkumpisal. Ang pagbabalik loob ay nagsisimula sa sakramento ng kumpisal. Ang pagkilala sa ating pagiging makasarili. Sa halip na uunahin ang sarili, matutong ibahagi ang panahon, talento at kayamanan. Ang panalangin at pagkilos. Hindi sapat ang salita. Dapat ay sabayan ito ng gawa. Tumulong, maglingkod, magdasal. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church. Ang puso ng mahirap ay bukas sa biyaya ng Diyos. Sila'y ang mga mapagkumbaba na tumatanggap na kailangan nila ang Diyos. Panalangin ng pasasalamat at pagtiwala sa kalooban ng Diyos. Lumen Gentium sa mga pag-uusig sa mga kapighatian at sa kahirapan, ang simbahan ay tumitibay sa kanyang pagiging tunay na katawan ni Kristo. Manalangin tayo. Aming Amang mapagmahal, sa gitna ng kahinaan at pagkabahala, Ikaw ang aming lakas. Itinataas namin sa iyo ang aming Obispo Jose Bantolo, Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio, at Padre Nathaniel Cañares.
Pagalingin mo sila sa iyong kalooban. Pinagdarasal din namin ang kagalingan ni Raymond Lawrence, ang aming mga mahal sa buhay at ang buong sangkatauhan na dumaranas ng karamdaman, kapighatian at kalungkutan. Inaanyayahan din namin ang iyong awa at kapayapaan para sa kaluluwa ni Pope Francis, Manuel Sr., ang lahat ng mga kaluluwang nasa purgatorio at ang aming mga mahal sa buhay na yumao. Sa pamamagitan ng panalangin ni Maria, Ina ng Awa, naway makapiling nila ang iyong walang hanggang liwanag. Turuan mo po kaming magtiwala na hindi mababahala sa bukas at sa halip ay unahin ang iyong paghahari sa aming buhay. Sa ngalan ni Jesus, kasama ng panalangin ni Maria, aming Ina. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!